Akin pong ano, ano ng aking magic wand. Wish!
Oh.
Ganap na po siyang dalaga.
Hello po, I'm Kiko.
Ayan o. Ayan.
Bang Louie, ano mo sineseven pin
She is so beautiful than me.
Hello po.
Babae.
True.
Ganda ng hawa eh.
Po.
Than me.
Babae.
True.
Ganda ng hawa eh. Ari mga batang are, sinasayang ang
Hindi naman
Ah, nahiya na po ako.
kanilang kagwapuhan. Eh, kay naman naman.
Putang.
Okay lang, ano, that is life, ano.
Ah, luya.
Walang pakialaman ng mood.
<laughs> Totoo po.
Walang pakialam ng ano, ano.
Luya.
True.
Mm.
Trend po kasi yun.
Oo.
Pagpe-pray na lang kita.
Pag hindi clover, hindi in, ano.
Ano yun?
Pag hindi clover,
Sinasabi sila kayo.
Pag hindi clover, Piattos?
ay hindi ka in. Pag hindi ka Jackalus.
Nababalit na ako kay Pakito.
Ah, okay po.
Nababalit na ata ako.
Ano masasabi mo sa isang pagiging ganap na dalaga?
Nagagandahan lang po ako sa sarili ko.
Wow.
That's all.
Ang tangos ng ilong.
Sige, lola, alam mo
Diba?
Alam niyo po ba na aring batang are?
Palaman mo sa kanya ang camera.
Ay, nung maliit pa ay machong macho.
Oh, hindi!
May dalang Armalite. Abay na lumaki, i-Barbie doll ang dala. Ayan o. Pasang-pasa pa si Tweety Bird. Ayan o. Muntik pa nga sa Magindora eh, ay.
Hello, namatay po tuloy ako.
Wag, wag, wag.
Kasalanan po to ni ano, Tita Mirna.
Ka nag-iisa, nagkakasya na doon.
Ayan, ang gandang, ang ganda-gandang
Wag, bang, bang
<clears throat>
maging dress na batang are eh.
diluya, tsaka Pakito, nakakalabag ba?
Ay, isuot mo yung saya ko.
Ayoko!
Bakit? Huwag ka mahihiya.
<laughs> No!
Tanggap-tanggap na namin na ikaw ay isang magandang dilag.
Ano po, um, explain ko lang po, hindi po ako
Ingat.
Ah, sige.
cross-dresser. Yes. My gender identity po is cis man, so I don't wear any female clothes, so respect my preference.
Hmm. Yeah, yeah.
That's all, thank you.
Yeah, yan. Oo nga.
<laughs> Wala hindi si Mama.
Kahit ikaw ay isang ganan, ay ganun ka pa rin, no?
Hindi alam nila.
Huwag ka magsusuot ng, ng anong ayaw mong isuot?
Ganon, ganan. Wala, nagchat na ano, eh, isa
Wala makala.
Ah, brief?
ko, bobo.
<laughs> I was only joking.
Mas mamaya na imbis na
May sawa ng Yeah.